<laughs> No, no.
Hello, hello mga kailongga. So, iba talaga yung feeling ko kasi yung feeling ko noon na sobrang sad ko kasi yung isa kong account na remove ko sa YouTube. Tapos, hindi ko na ma-recover kasi yung password ko sa Google nakalimutan ko. Tapos, ilang gabi na hindi ako makatulog. Tapos, ay, sayang na sayang kasi malapit na po akong mamonetize. Tapos, yun, wala, sayang. Pinaghirapan ko pa naman yun. Tapos, marami na po akong ads doon. So, ito ngayon, parang nabuhayan na po ako ng loob na gagawa ulit ng mga videos na nakakatawa, tapos ng mga ibang content. Kasi po, nakita ko po na may ads na po yung isa kong videos at na iwan ko kung ilang minutes lang yun. Tapos pag-open ko po, may ads na po. <laughs> Kahit hindi pa po ako monetize. Tapos yung ano, nung parang 3 weeks pa lang ata itong ano yung account ko ngayon, parang 3 weeks pa lang. Tapos hindi ko na ano na pag-open ko kanina, tapos may ads na po. So nabuhayan ako ng loob, tapos gagawa na naman ako ng mga ibang content para sa inyo. So salamat nga pala sa suporta nyo po ulit sa mga dati ko pong subscriber. Thank you, thank you po ulit sa inyo. God bless po sa inyo lahat. At thank you po, para nabuhayan na po ako ng loob na gagawa ako ng mga videos ulit. So thank you, thank you po ulit. Bye-bye!